Isang mapagpalang araw po muli sa ating lahat. Tayo ay muling nagbabalik sa ating pag-aaral at muli tayo po ay manalangin sa ating Panginoong Jesus. Lord God, salamat po sa umagang ito. Muli kami lumalapit sa inyo, Panginoon. Samahan niyo po kami, turuan niyo po kami, itama niyo kami, Panginoon. At dalangin namin, Panginoon, mas higit ka naming makilala sa pamagitan ng iyong mga salita. Ikaw maitaas, ikaw mapapurihan sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Ayan, muli po tayo nagbabalik at tayo po ay nandito na sa final plaque, no? Sa huling um, salot na ipinadala ng Panginoon sa Ehipto. At ito po ay ang pagkamatay ng mga panganay. Alam po natin ang panganay napakahalaga sa kanila, ano po? Hindi lang sa mga Egyptians, maging sa mga Israelita. At dito po ay ating masasaksihan ang gagawin ng ating Panginoon. Sabi sa verse one, sinabi ni Yahweh kay Moises, isa na lamang salot ang ipapadala ko sa Paraon at sa buong Ehipto. At papayagan na niya kayong umalis. Hindi lamang niya kayo papayagang umalis, ipagtatabuyan pa niya kayo. Sabihin mo sa mga Israelita, babae man o lalaki, na humingi sila ng mga alahas na pilak o ginto sa kanilang mga kapitbahay. Niloob ni Yahweh na igalang ng mga Ehipsyo ang mga Israelita. Sa katunayan, si Moises ay dinakila ng buong Ehipto, maging ng mga tauhan ng Paraon at ng buong bayan. Ayan, so ito po, statement ni Jesus, ng Panginoon dito ay katunayan or katuparan ng sabi niya sa chapter four. Di ba po, naalala natin, no, sa chapter four na sinabi ng Panginoon na hindi lang niya kayo papayagan, kundi ipagtatabuyan niya pa kayo. Ayan. Dito po pinapakita ng Panginoon na alam niya yung mga mangyayari at control niya yung mga mangyayari. Okay? So, ito yung katibayan na kapag si Lord yung nagsabi at si Lord yung magpapasabi sa kanyang lingkod is totoo at hindi yan pwedeng magkamali. Dito rin po, no, pinalambot ng Panginoon ang puso ng mga Egyptians kung saan naging uh, yung iba, ang ginalang nila si Moises, no, ng mga Ehipto, uh, Egyptians rather, at ganoon din yung mga Israelita. Kung saan nga talaga dito ang bilin ng Panginoon, no, sabi niya na humingi o, o hingin ng mga babae o yung mga alahas o pilak, pilak o ginto ng kanilang mga kapitbahay na Egyptians. Uh, ito po ay paraan, no, para mabayaran yung kanilang paglilingkod sa napakahabang panahon. Alam po natin na yung paglilingkod ng mga Israelita sa Egyptians ay walang bayad. Ano po? So ito yung way ng Panginoon kung paano sila mababayaran sa kanilang paglilingkod sa mahabang panahon. At ito pong mga alahas na ito na makukuha ng mga Israelita sa Egyptians, ito rin po yung mga gagamitin, no, sa templo ng Diyos sa paglabas nila sa Ehipto. Yan po yung mababasa natin sa mga susunod na kabanata na ating pag-uusapan. Maaari na hindi pa rin nais na sumunod ng mga Egyptians at sa Diyos ng mga Israel, pero naniniwala po sila na higit na dakila at makapangyarihan ang Diyos ng mga Israelita kumpara sa kanilang mga Diyos-Diyosan. Base po yan sa kanilang naranasan sa mga salot na ipinadala ng ating Panginoon. Sabi po sa verse four, sinabi ni Moises sa Paraon, ito ang pinasabi ni Yahweh, pagdating ng hating gabi, maglalakad-lakad, maglalakad ako sa buong Ehipto. At mamamatay ang lahat ng panganay na lalaki mula sa anak ng magmamana ng trono ng Paraon hanggang sa panganay na anak ng hamak na aliping babae na tagagiling ng trigo. Pati panganay ng mga hayop ay mamamatay. Walang maririnig sa buong Ehipto kundi ang malakas na panaghoy na hindi pa naririnig at hindi pa maririnig kailanman. Ngunit ang mga Israelita maging ang kanilang mga hayop ay hindi man lang tatahulan ng aso upang kilalanin mo na may pagkakaiba ang pagtingin ni Yahweh sa mga Israelita at sa mga Ehipsyo. Lahat ng tauhan mo'y luluhod sa akin at magsasabing lumayas na kayo ng mga kababayan mo. Pagkatapos nito'y aalis ako. Pagkasabi nito'y galit na galit na iniwan ni Moises ang Paraon. Sinabi ni Yahweh kay Moises, hindi ka pakikinggan or papakinggan ng Paraon kaya't gagawa pa ako ng mga kababalaghan sa Ehipto. Ginawa nina Moises at Aaron ang lahat ng kababalaghang ito, ngunit hindi rin pumayag ang Paraon at umalis ang mga Israelita sa lupain ng Ehipto. Dito po ay ipinahayag ni Moises ang gagawin ng Panginoon sa mga panganay ng Egyptians. Ano po? Kung saan sinabi niya mamamatay ang kanilang mga panganay. Ito ay gagawin ng Diyos sapagkat ayaw payagan ng Paraon ang firstborn ng Panginoon. Diba? Ang kanyang firstborn ay ang Israel, no? Uh, ayaw niyang payagan ng mga Israelita na tinuring ng Diyos na firstborn na lumabas at sumamba sa kanya. So bilang parusa, ang gagawin ng Panginoon ay ang patayin ang mga panganay na uh, mamamayan ng uh, Egyptians, maging ang kanilang mga hayop. Dito po sa mga verses na ito, muling pinatunayan ng Panginoon, no, na kung may Diyos ang mga Ehipto, may Diyos din naman ang mga Israelita. Pero ang Diyos ng mga Ehipto ay walang nagawa para sa kanila. At dito patutunayan ng Panginoon na ang Diyos sa mga Israelita ay mag-iingat sa kanila. Kung saan, sabi ng Panginoon ay walang maririnig na mga hayop, no, na na ano, walang maririnig sa buong Ehipto dito na malakas, kundi lang sa mga Ehipta, Egyptians, no po, sabi niya. Ngunit sa mga Israelita, maging ang kanilang mga hayop ay hindi man lang tatahulan ng aso upang kilalanin mo na may pagkakaiba. May pagkakaiba ang pagtingin ni Yahweh sa mga Israelita at sa mga Ehipsyo. Ayan. So dito makikita po natin talaga na yung pagtangi ng Panginoon sa kanyang mga anak ay iba sa pagtangi niya or pagtingin niya sa hindi kumikilala sa kanya. Kaya po, uh, ano man yung uh, tinatangkilik natin higit sa Panginoon, dapat makita natin, no, na maling-mali na ating sandalan ang mga ito sapagkat wala itong kayang gawin para sa proteksyon natin. Ano po? So dito makikita natin muling pinag, pinatigas ng Panginoon ang puso ng Parao para mangyari ang kanyang uh, plano. Ano po? At dito rin makikita natin na talagang ang ganda ng statement dito, sabi dito, lahat ng tauhan mo'y luluhod sa akin at magsasabi, lumayas na kayo ng mga kababayan mo. Pagkatapos nito'y aalis ako. Ayan, so kung parang dito, uh, kung pwede lang siguro sisihin ng mga tao yung Parao, gagawin na nila. Kaya lang, alam naman natin po yung estado dito ng Paraon, hindi siya naglilingkod sa bansang yon para sa mamamayan, kundi yung mamamayan ang naglilingkod sa kanya. So, walang kapangyarihan ang mamamayan ng mamamayang i-question siya or utusan siya. <laughs> Ayan. Kaya naman dito, siguro, um, ang sasabihin na lang ng mga Egyptians, umalis na kayo. Sila na yung makikiusap na umalis ang mga Israelita. Subalit, ang control ay nasa Paraon pa rin. At mangyayari po yan, no, sa ikasampung salot na ipapadala ng Panginoon. Dito po, again, ay ang direktang atake ng Panginoon sa Diyos-Diyosa ng mga Ehipto na tinawag nilang Bes, no? Or firstborn, no? Dito po, naniniwala sila sa kanilang Diyos-Diyosa na si Bes na protector ng kanilang sambahayan or protector of household. And yet, hindi niya kayang proteksyonan ang kanyang sambahayan or ang mga uh, sumasamba sa kanya. So dito po makikita natin ang mga plaques, ang mga salot ay direktang atake ng Diyos sa mga sinasamba at tinatangkilik ng mga Ehipto. Ayan po sa atin pong um, Summary ng lahat ng uh, salot. Kaya muli po nating balikan ang mga salot na ipinadala ng Panginoon sa pamamagitan po ni Moises at Aaron. Yung unang salot po sa chapter seven verse fourteen to twenty-five ay ginawa ng Diyos na dugo ang tubig sa ilog Nilo. Na? Ito po ay ginawa ng Diyos na sa mga Egyptians na may warning, no? May warning bago niya ito ginawa. At ito ay nangyari sa umaga, kung saan ay pumunta si Moises sa Paraon, kasama niya si uh, Aaron. At sa pamamagitan ng kanyang staff, no, ay nangyari po ito, no, sa pamamagitan ng paghampas niya ng kanyang tungkod sa tubig. At dito, hindi natinag ang Paraon kung saan hindi po siya nag-promise na palalayain ang mga Israelita. And yet, tumigas ang puso niya. Ang salot na ito ay direktang atake ng Panginoon sa kanyang Diyos, sa kanilang Diyos-Diyosa na si Hapi, ang kanilang pinaniniwalaang God of the Nile, a bringer of fertility. So yan, dito pinatunayan ng Panginoon na yung kanilang Diyos na pinaniniwalaan pagdating sa uh, pagbibigay buhay ay siyang walang nagawa sa kanila, no? So yung ilog po, ang source of living nila ay hindi nakatulong para proteksyonan sila. So isa po yung direktang atake ng Diyos. Ang pangalawa po ay ang frogs from the Nile, no? Ito po ang Diyos-Diyosa ng mga Egyptians na tinawag na si Heket, na tinatawag po nilang head, uh, frog-headed goddess of fruitfulness. Ayan po. Ito po ay nasa Kabanata walo ng uh, Exodus. Yes, binigay ito ng may warning, no? At nangyari po ito ng wala sa ano, wala, walang statement kung ito ay umaga ba, tanghali or hapon, wala po. And then of course, pumunta si Moises sa Paraon, sa Parao. Kasama niya si uh, Aaron, dala yung kanyang staff. And dito po, nag-promise yung Paraon na palalayain sila. Subalit, pinatigas yung puso niya. Ang pangatlong salot po ay ang gnats na tinatawag nilang uh, si Geb, ang god of the earth, uh, from which the gnats came. Ayan, so yan, naniniwala sila na etong gnats na to ay may kapangyarihan sa lupa. Ano po? Subalit, uh, wala itong nagawa sa kanila. Uh, yung yung uh, salot na ito ay uh, matatagpuan sa chapter eight na Walang warning, no? Walang warning na ipinadala si Lord. Ah, nangyari po ito, hindi rin na-state kung umaga ba, tanghali or hapon. Ito rin ay uh, walang instruction. Again, walang instruction. Subalit, ang kasama dito ni Moises ay si Aaron, dala ang kanyang staff, no? Subalit, hindi rin po nag-promise si Parao na palayain sila, no? Subalit, pinagmatigas ang kanyang puso. Ang pang-apat po ay ang flies, no? Ang flock of the flies, ang direktang atake sa kanilang Diyos-Diyosa na si Khepri, no? Ang beetle-headed god of the morning sun. Naniwala sila na ito daw yung Diyos ng panibagong umaga, no? No, yan. So, ito po ay sa chapter eight na binigay na may warning. Yan. So, uh, early in the morning, uh, at ito po ay pumunta si Moises sa Paraon, no? So, ang agent lang dito ay si Lord. Um, wala siyang dalang staff, no? Only words lang po ang dala ni Moises dito. And yes, no, si Moises ay si Parao ay nangako na sila ay palalayain. Subalit, pinagmatigas pa rin yung kanyang puso. Okay, yung second cycle po, ang uh, panglimang uh, salot na ipinadala ng Panginoon ay ang cattle, or tinatawag nilang si Hathor, no? Si Hathor, cow-headed goddess of motherhood and childbirth. Yan. So, yan po ay matatagpuan sa chapter nine. Binigyan po ng warning ng Panginoon ang Parao. At eh, uh, pumunta si Moises sa Parao. Yes, kasama lang ang salita ng Panginoon at walang kasamang iba. Hindi niya kasama si Aaron at wala din siyang dalang staff that time. Subalit hindi rin po nangako ang Parao na sila ay palalayain. Subalit pinagmatigas ang kanilang puso. Next, ang boils. Ang boils po na tinatawag nilang Sekhmet, no? Yung goddess of healing, ay walang nagawa para pagalingin sila, nor hindi sila padapuan ng mga pigsa. So dito makikita natin na patuloy na pinatunayan ng Panginoon na ang kapangyarihan niya ay hindi mapapantayan ng kahit na sinumang Diyos-Diyosan ng mga Egyptians. Ang sumunod po ay ang hail, or ang tinatawag nilang Sinat, Sinat, ang goddess of the sky. Ano po, na walang nagawa sa hangin na pinaihip ng Panginoon kung saan nagkaroon ng malalaking tipak ng yelo. No? Sa chapter nine po, yes, nagbigay ng warning si Lord sa pamamagitan ni Moises. Nangyari ito sa umaga kung saan ay pinuntahan ni Moises si Parao. Okay, ang agent lang po dito ay si Moises. Wala siyang dalang staff. Ah, nangako ang Parao na palalayain sila. Subalit, hindi niya po ito ginawa sapagkat pinagmatigas na naman siya. Another, number eight is the locusts, or yung tinatawag nilang goddess of the wind, or si Shu. Ayan, si Shu.
Uh, yes po, nagbigay ng warning ang Panginoon. Subalit ay hindi pa rin uh, napalambot yung puso ng Paraon. Sa halip ay nagmatigas po siya. Yes, nag-promise siya pero hindi niya ito tinupad. Another is the darkness or the total darkness. Ano po? Or yung direktang atake dun sa Diyos-Diyosa nilang si Ra, yung Sun God, King of the Gods, Father of Mankind. Wala itong nagawa na mag-produce man lang ng liwanag. <laughs> No? So wala po yung, walang nagawa yung kanilang God, Goddess Ra or God Ra, no? So again, si Moises po yung uh, direktang uh, pumunta sa Paraon without warning pala to, without warning. And yes, uh, nag-promise siya na palalayain, subalit nagpinagbatikas siya ng Panginoon. And yung pangsampung salot po na hindi pa natatalakay, uh, ating tatalakayin sa susunod na kabanata, ay ang direktang atake ng Panginoon sa goddess of firstborn or si Bes, ang protector ng household ng Egypt. At dito po ay makikita natin wala rin siyang magagawa na uh, iligtas ang buhay ng mga firstborn o mga panganay ng mga Egyptians. So patunay po na wala isa man sa mga Diyos-Diyosan ng Egyptian ang makapapantay sa Diyos na buhay ng mga Israelita. Mangyayari ang nais ng Diyos sa panahon na nais niya, sa paraang nais niya, sapagkat, sapagkat siya po ang Diyos na may kontrol ng lahat ng bagay at nakababatid ng lahat ng mangyayari sa buhay. Salamat po at sana'y napagpala tayong lahat. Palain tayo ng ating Panginoon. Good night, everyone.